Yon, kamusta po mga Bosschief? Kakatapos ko nga lang po mag-exercise mga Bosschief. Magluluto nga tayo ngayon ng ginisang repolyo. Sasahugan ko nga po siya ng chicken breast dahil ito na nga mga Bosschief ang gagamitin kong source of protein natin ngayon. Ito na nga yung ating repolyo. Sasamahan ko nga po siya ng kamatis. Lalagyan ko rin po siya ng carrots at saka ng patatas mga Bosschief. Meron din po tayo ditong bawang at saka sibuyas. And then gagamitan po natin siya ng toyo, asin tsaka paminta, pampalasa po. Iiwa-iwain ko lang po muna itong chicken breast mga Bosschief. Ayan, ganito nga po mga Bosschief, yung ginawa kong paghiwa sa chicken breast. Ganyan lang po siya. Titimplahan ko muna siya mga Bosschief. Yun. Isang kutsarita nga po ng paminta mga Bosschief. Isang kutsarita po ng asin. Ipiprito ko nga po muna yung patatas tsaka yung carrots ng sandali lang po mga Bosschief. Nilagyan ko na nga po ng mantika itong kawali natin. Mainit na nga po siya. Ilalagay ko na nga po yung patatas mga Bosschief. Susunod ko na nga po yung carrots. Pagkatapos nga po ng tatlong minuto mga Bosschief, tatanggalin ko na nga po sila. Pwede na po yan. Nababad po sila kahit papano sa mantika. Ito na nga po sila mga Bosschief. Itabi nga po muna natin sila. Sunod naman pong ipiprito ko yung mga manok nga po na nilagyan ko ng pampalasa mga Bosschief. Ayan na nga siya. Mm. Yan. Hindi na po ako naglagay ng mantika mga Bosschief. Yung mantika na lang po na natira sa pinagprituan ko ng patatas yung nilagay ko. Hinayaan ko pala. Kasi mag, magmamantika din naman po ito eh. Yan, pwede na nga po ito mga Bosschief. Hahanguin na nga po natin, tapos itatabi din po natin kagaya po ng patatas tsaka ng carrots.
Ito na nga siya mga Bosschief, nahango na nga po natin. Magsalang na nga po tayo ng ating paglulutuan mga Bosschief. Nilagyan ko na nga po ng mantika mga Bosschief. Ilagay na natin itong sibuyas. Sunod na nga po natin itong bawang. And then ito pong kamatis. Yan, pag malambot na nga po yung kamatis, ibalik po natin yung manok na pinirito natin kanina. At saka yung patatas at carrots. Yan. Then lalagyan po natin ng isang cup ng tubig. Hintayin lang po natin kumulo muna mga Bosschief. Pag kumukulo na po, lagyan natin ng oyster sauce. Mga dalawang kutsara po. Hindi ko na po siya titimplahan ng asin tsaka ng paminta. Kasi po yung manok, lasang-lasa na po yung asin tsaka yung paminta sa kanya. Tapos nilagyan ko na rin po siya ng oyster sauce. Kaya okay na po yung panlasa sa akin. Ilalagay ko na nga po itong repolyo. Lutuin lang po natin sandali yung repolyo mga Bosschief. Ayos na ayos po ito. Yun, malambot na nga yung repolyo. Medyo half cook na nga po siya mga Bosschief. Ayan. Ready for tibag na nga po ito mga Bosschief. Papatayin na po natin yung ating apoy. Iyon, ito na nga mga Bosschief. Nakaluto na naman po ako ng isang putahe ngayon. Repolyo nga po yan na nilagyan ko lang po ng manok. Hindi ko na nga po pala siya nilagyan ng asin, paminta, at saka ng toyo. Oyster sauce na lang po yung pinampalasa ko. Gawa nga po ng manok. Meron na nga po siyang timpla ng asin at paminta. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video kong ito, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako mga Bosschief. Kumain na rin po kayo sa inyo dyan. Salamat po ng marami sa inyo. At siya nga pala, kung bago nga po kayo na gustong matuto ng mga simpleng luto, eh nasa tamang channel po kayo. Patuloy lang po sana kayong sumuporta sa akin. Salamat po mga Bosschief.